Inago man niya ang buka at pag-ibig ko. Naniniwala ako na ang hindi nakikilala ng mga mata, puso ang makakakita. Inangkin man nilang aking katawan. Ginapos ang puso at nilaso ng isipan. Ang lahat ay may hangganan. At ako ang tatapos sa kanilang kasamaan. Ang pinakamasayang araw daw para sa isang babae ay ang araw ng kaniyang kasal. Ngunit bakit ito ang naging pinakamalaking bono ng aking buhay? Sino ka? Ang puso mo'y hinding-hindi niya makukuha. Ihiganti ako sa lahat ng nakita. Babawiin ko ang puso at ang buhay ko.